Kumusta mga kasaliksik? Ang bawat bansa sa ating daigdig ay naglalaman ng mayamang kasaysayan at kultura na nagiging dahilan para maging iba sila mula sa ibang mga bansa, kung saan isa na rito ang bansang Turkey na talagang gumulat kahit pa sa mga eksperto dahil sa kanilang mga nadiskubre dito. Kaya mula sa pinakamalalim na syudad sa ilalim ng lupa hanggang sa pinakamakasaysayang barko sa daigdig ay pag-usapan natin ang sampung nadiskubre sa bansang Turkey na gumulat sa lahat ng tao. Kaya kung handa ka nang malaman ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, Derinkuyu. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong syudad sa bansang Turkey na kaysa ipinatayo sa ibabaw ng lupa ay matatagpuan sa ilalim? Ang syudad ay ang Derinkuyu na matatagpuan sa rehiyon ng Cappadocia na sinasabing mayroong humigit kumulang apat na raang mga underground cities at ang Derinkuyu ang isa sa mga ito. Pero ano nga bang naiiba dito at bakit nga ba naguguluhan ng maraming mga tao sa tuwing bumibisita sila sa lugar? Ang Derinkuyu ay hindi tinaguriang pinakamalaki o matandang syudad sa ilalim ng lupa, ngunit ang lugar naman na ito ang sinasabing pinakamalalim sa lahat. Dulot na kung ang ibang mga underground cities ay nasa ilalim lamang na dalawa hanggang apat na metro, ay ang Derinkuyu ay sinasabing may lalim na humigit kumulang walumpu't limang metro na talagang gumulat din sa mga eksperto. Dahil kahit na sobrang lalim ng lugar na ito ay meron pa ding sapat at malinis na tubig na dumadaloy kahit sa pinakamalalim nitong parte. Number nine, Museyo ng Buhok. Alam mo ba na mayroong kakaibang museo sa bansang Turkey na kaysa magpaskil ng mga makasaysayang kagamitan o kalansay ng mga sinaunang hayop ay pinipiling mag-display ng mga buhok ng mga babaeng bumibisita dito? Ang museyo ng buhok na ito ay matatagpuan din sa rehiyon ng Cappadocia, kung saan ang ganitong gawain ay nag-umpisa kay Galip Koroko na matapos iwan ng isa niyang babaeng kaibigan ay pinaskil ang buhok na iniwan nito hanggang sa maging tradisyon na ng lugar ang paggupit ng mga buhok ng malulungkot na babae upang iwan dito kasama ang kanilang mensahe o larawan na ididikit din sa pader ng gusali katabi ng buhok ng sumulat nito. tatlumpu't walong taon na ang nakalilipas simula ng umpisahan ng ganitong gawain sa lugar, kung kaya't hindi na talaga nakakagulat pang isipin na ang buong museo ay napupuno na ng mga naputol na buhok ng mga babaeng bumibisita dito noon.
Number eight. Milagrosong Lalake. Sa dinami-dami ng mga gawain na sinasabing magpapahaba daw ng ating buhay ay tila ba nahanap na ng isang lalaki sa bansang Turkey ang sagot kung ano nga ba sa mga ito ang totoo. Si Kazim Gurbuz ay isang siyamnapu't limang taong gulang na lalaki na nagsasabing kaya niya daw mabuhay hanggang sa edad na isang daan at tatlumpu dahil sa kanyang ginagawang mga aksyon kung saan si Kazim ay isang kilalang yogi na nangangahulugang bihasa na siya sa larangan ng yoga. Na ayon sa kanya ay talagang nakatulong upang maging mahusay at maliksi pa din siya kahit sa kasalukuyan niyang edad. Nagsimula si Kazim sa larangan ng yoga noong siya ay apatnapu't isang taong gulang pa lamang dahil sa isang aksidente kung saan nabali ang kanyang paa at sinabihan na hindi na muling makakalakad pa. Pero ayon sa kanya ay dahil daw sa yoga ay nagawa niyang baliin at pagdikitin ulit ang kanyang buto na naging dahilan para gumaling siya mula sa kanyang pinagdadaanan at tila ba mayroon ng bagong paraan ng pamumuhay sa kasalukuyan. Number seven. Isang libong kapilya. Alam mo ba na mayroong syudad sa bansang Turkey na kilala sa pagiging lugar kung saan ipinatayo ang isang libo at isang mga kapilya? Ito ay ang bayan ng Ani na nagsimula noong three thousand B C kung saan sa mahabang kasaysayan ng lugar ay nagkaroon na dito ng lagpas isang libong mga kapilyang ipinatayo. Dulot na ang bayan ay dating pinamunuan ng relihiyong Kristyanismo at Muslim na naging dahilan para madaming mga ilagay na sambahan sa lugar upang makompromiso nila ang iba't ibang mga relihiyon ng kanilang mga residente. Giba-giba at sira-sira man sa kasalukuyan ng mga kapilya sa bayan ng Ani, kung saan ang iba rito ay talagang bumigay na, ay mayroon pa rin naman ditong matitibay at nananatiling mga nakatayong sambahan na nagpapakita kung gaano na lamang kayaman sa kasaysayan ang lugar na ito. Number six. Inabandonang mga mansyon. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong halos isang libong malamansyong tirahan sa bansang Turkey na inabandona at iniwan na lamang ng may gawa nito? Ang lugar ay dating tinatawag na Burj Al Babas, kung saan pinlanong magpatayo dito ng pitong daan at tatlumput dalawang mga gusali na ibebenta o ipaparenta sa mga mamamayan sa mataas na halaga. Nasa kasamang palad ay hindi na nagkatotoo pa. Dulot ng proyekto ay kinailangan ng pondo ng dalawang daang milyong dolyar. Ngunit dahil hindi kinaya ng nagpapagawa nito, ang ganitong kalaking halaga ay iniwan at pinabayaan na lamang nila ang Burj Al Babas na hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa din sa lugar kung saan ito ipinatayo. Kung kaya't may ilan na ding kaso kung saan may mga nahuling palaboy na pinipiling matulog at manirahan sa malapalasyong mga bahay dito. Number five. Lumiliyab na bundok.
Ang bundok ng Chimaera sa bansang Turkey ay binibisita at dinadayo ng madaming mga turista taon-taon dahil sa isang rason, at ito ay ang pagliyab at pagkakaroon ng apoy sa lugar na sinasabing nagsimulang mag-alab dalawang libong taon na ang nakararaan, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay ang pag-apoy ng bundok ay dahil sa iba't ibang mga gas na sumisingaw sa siwang ng mga bato ng bundok na nagdudulot para patuloy na mag-apoy ang lugar at hanggang sa kasalukuyan ay masunog. Ayon din sa mga eksperto ay posibleng ang bato na bumubuo din sa bundok Chimaera ay gawa na din sa mga nagliliyab na mineral na matapos maulanan ay sisingaw at agad na mag-aapoy matapos tumama ang sikat ng araw. Number four. Sagradong butas. Hindi maitatangging ang bawat isa sa atin ay may iba't ibang paniniwala pagdating sa larangan ng paghiling, kung saan ang iba ay sa tuwing kaarawan habang ang iba naman ay mayroong dapat gawing aksyon, at hindi naiiba sa ganitong tradisyon ang bansang Turkey dahil mayroon silang kakaibang kailangan gawin para matupad umano ang kahilingan ng kahit na sinong tao, kung saan kakailanganin mo lamang pumunta sa syudad ng Istanbul upang bisitahin ang sinasabing sagradong butas na ito na tumutupad umano ng kahilingan ng mga maswerteng tao. Dulot na ang kailangan mo lamang gawin ay ipasok ang iyong hinlalaki sa butas at ikutin ito. Pag nabasa daw ang iyong ipinasok na daliri ay matutupad ang kahit na anong iyong hilingin at matatanggal din ang lahat ng masamang karamdaman sa iyong katawan na kahit pa walang patunay na totoo ay pinaniniwalaan pa din ng madaming mga taong bumibisita dito taon-taon. Number three. Kakaibang Hotel. Sa dinami-dami ng lugar kung saan ipapatayo ang isang hotel ay sigurado akong hindi mo aakalain na posible palang mangyari ang naganap sa hotel na ito na ipinatayo noong twenty oh nine sa syudad ng Antalya sa bansang Turkey, kung saan habang ipinapatayo ang gusali ay napag-alaman na nasa ilalim pala nito ang isang sinaunang syudad na naging dahilan para ipatigil ang pagpapagawa dito at unahin na hukayin at imbestigahan ang kanilang nadiskubre. Natagpuan sa sinaunang syudad na ito ang madaming mga lumang kagamitan na sinasabing nagmula pa noong panahon ng mga Romano na talagang nakadagdag ng dahilan para bisitahin ng madaming mga turista ang lugar at manuluyan muna sa hotel sa ibabaw nito na agad namang tinapos na buuin matapos mahukay ang sinaunang syudad.
Number two, Lupain ng Hot Air Balloons. Hindi na bago sa atin ang rehiyon ng Cappadocia dahil sa madalas natin itong tinatalakay ngayon. Pero lumaba na ito rin ang lugar na pinakakilala sa larangan ng hot air balloons. Ang rehiyon ay napupuno ng mga rock formations na upang makita ang tunay na kagandahan ay kakailanganing tanawin mula sa isang mataas na lokasyon. Kung kaya't naisipan ng mga otoridad ng bansa ang pagpapalaganap ng mga hot air balloons upang gamitin ng mga residente at pasakayin ang mga turista kapalit ng pera na talagang nakatulong sa ekonomiya ng lugar. Mahal man para sa marami sa atin ang halaga ng pagsakay sa hot air balloons na sinasabing umaabot sa humigit kumulang isang daan at pitungpung dolyar ay talaga namang hindi ito iniinda ng mga turista matapos nilang makita ang ganda ng tanawin ng rehiyon na makikita lamang nila matapos sumakay sa hot air balloon. Number one, Noah's Ark. Noong nakaraang kalahating siglo ay may nakuhanan ng mga tao sa kanlurang bahagi ng bansang Turkey na sigurado akong gugulat sa iyo dulot na sinasabi na ang kanilang nadiskubre ang pinakamakasaysayan at kilalang barko sa daigdig, at hindi ito ang Titanic kundi ang Noah's Ark na ginamit ni Noah noon ayon sa Biblia upang makaligtas ang mga hayop at mga tao sa malakas na baha. At ang sobrang makasaysayang barkong ito ay sinasabing natuklasan umano sa bansa na talagang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Ayon sa mga larawan na nakuhanan ay makikita ang isang dambuhalang nakalibing na bagay na talaga namang naaayon sa description ng barkong ginawa ni Noah. Ngunit dahil wala pang patunay na totoo ngang nakalibing sa bansa ang Noah's Ark, ay hindi pa din ito ginagawang publiko ng mga otoridad ng lugar. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaibang bagay ang posible nating matuklasan sa bawat isa sa mga bansa sa ating daigdig, kung saan ang bansang Turkey ang isa sa pinakanaglalaman ng mayamang kasaysayan at kultura na talagang gugulat at magpapamangha sa kahit na sinong makakatuklas at makakakita sa mga ito. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.